Dati, pag-clearing, di ba dyan? Walang exemption yan, magkitinda pa. Kaya talagang tangay nila yan. Nagtataka lang ako pag sa inyo, talagang, talagang, talagang inyo Kasi wala talagang huli. Kasi dati naalala al mo na sa labas ako. Pag sinabing talaga clearing, tangay yan lahat. Ano ka ba? Nung nag-clearing sa'yo, nag-clearing din dito? Ito. Hindi, ito nga eh. Tanungin mo dito muna. Hindi, ito lang. Ito lang. Real talk tayo. Clearing sa akin. Pag sinabing clearing, tatakbuhan na yan. Lahat yan, hatakan yan, magkatakot-takot Sa inyo talaga, talagang good. E, Ganon din Kasi, sa amin. Sa labi, Kasi ito Ganitong at lili nga tapos sa pagtinda pa rin. So, hindi, sabi nila sa amin, ngayon ba? pa. At least, at least, nakikinig sila sa pag-uusap sa akin. Hindi, nagtataka lang ako doon. Ah, ganito lang yun. Diba? Sir, bakit kayo nakikinig sa akin? Baka maganda ako. Oh, <laughs> yeah, no. yun Ayun yun. Hindi, ano. Siguro tayo. Ang point tayo. is, sa akin kasi dati, diba, sa kalsada nakita niyang paano may pagpardag. Ano ka ba? Pag sinabing kering talaga was out. Hindi. Matangay ang payo, matangay ang lamisa. Ito, ako naman pagsalitay mo. Ano okay. to? Ah, bagsakan. Ito wala silang, alam mo yung mga men in uniform natin, walang sinisino-sino yan. Talagang hinuhuli nila lahat. Ngayon siguro, naisip nila, sabi ko sa kanila gano'n, nung una nag-aaral. Na, na Napakaswerte nyo kasi sa akin dati, yung nasa kalsada, ako talaga pag clearing, clearing talaga. Clearing din kami. Ang kontwes, eh. pues, hindi ko Napakaswerte nyo dahil na, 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 napakausapan nyo sila. So ako talaga walang gano'n. Clearing Kana din, mabing. was out, was out. Clearing din. Kanun, kanina muti kanyang dalawang motor, pero anong sabi ko, takbo yung isa, na iwang pa yung cellphone diba, yun niya. Diba yun lang naman, ating bang bang kilala tayo, regarding dyan. Ang pinapoint ko is, maswerte kayo ngayon dahil nung ako yung nasa kalsada, talaga pagsarabing clearing. Ano? ako ba ako nga nakulong pa ako Kamay dito eh nakulong pa nakulong pa ako okay, sa pagtitinda diba dalawang araw at tayo dalawang, tayo na dalawang gabi, na gabi nakulong ako dito puntis tayo, pa ako kaya sabi ko kahit na iligal sige iligal sa mata diba? ng Diyos ang magtinda kaya sa mata ay, ng, ay, ng tao pero sa Diyos hindi pag sinaping clearing may laping pira ba sa akin ay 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 may laping clearing pakita nyo ay hindi laping clearing sa akin ay mga clearing di ba kaming clearing nyo rin naman kami ay napakasmalting yung kasi pag sinaping clearing talagang Ah, uh, dati kasi mas kasada pa yan, sila kurang sila tiklirin. Talagang kliling. Ngayon talaga na. Kasi dati, oo nga, kasi dati diba sa kasada, ako so pwede kliling. Ngayon, pag sinabi talagang kliling, tangay talaga nila lahat, payong, lamisa, kung ano-ano pa. Ang niyo nyo ngayon, kasi pag sinabi kliling na, tayo pag-uusapan nyo pa sila, sabantala ako dati, hindi. Pag kliling talaga, kliling na naman yung point mo. Wala naman akong question doon. Yan kliling lang naman, ito pa rin, kliling <laughs> dati. <laughs> Ay, kaya ko 'to din ako ng yung motor pero regarding 'yung pag-usapan lang naman din natin Ang sabi mo nga, so, swertie nyo kasi kaya ba alam tv sabi